Neng? Neng? Day? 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 Diyos ko, nuway ni siya gaginawa haw? Day? Lapsi na kaayo ba? Laspad na kaayo. Murag wa ni siya gaginawa. Kinsa man ni nga bata oy, Day? Wala, laspad na siya kaayo. Murag wa na gaginawa. Day?
Natulog ba siya?
Oo. Day?
Natulog ba siya?
Murag wa na siya gaginawa. Ay, no, Day, naunsa ya, naunsa ka? Naunsa ka? Tulog.
Natulog ra diay siya.
Nya ngano nga dira man ka basa?
Basa.
Asa rin mama day?
Asa ka gauli? Asa ka gauli? Dira ra?
Ay, dili ra ko.
Oh, nga nga basa man ka. Ma. Ngano na ospital imong mama?
Pauli na lang kay ulan.
Ngano na ospital imong mama?
Anak lang bata ang manghod di ginawa.
Nya imong papa?
Na naantay na.
Patay ni imong papa? Nya a- asa mo ga kuan karon? Kinsa ga tipa animan ninyo?
Ako lula may sakit.
Lula nga may sakit. Ali kay palitan ta ka pagkaon. Ali din kay palitan ta ka food. Come here. Ali di, ayaw da pungko kay basa. Ka- Ali di kay mo palit ko food nimo, palitan ta ka.